Sa ilalim ng tulay na ito sa Barangay Tañong Bayan, Malabon City, naabutan naming papasok si Aling Purificacion Diamzon. 21 taon na silang nakatira dito sa maliit, masikip at delikadong bahagi ng tulay. Danger zone kung tawagin ito ng pamahalaan.
Ito si Arto. Dito pa kami naliligo. Dito kami nagbabawas. Itong bahagi na to, ito pong aming tulugan. Yan, ganyan lang po kami. Yan, ganyan lang po ang kusina ko.
Sa maliit na kwartong ito, kasama niya ang dalawang anak at isang apo. Kapag tumataas ang tubig sa ilog, kailangan raw nilang ilipat ang kanilang mga gamit sa itaas ng tulay.
Pag namang babagsak kalooban ko, siyempre takot ako. Siyempre mainit, walang ilaw. Ano lang po, sa tubig, bumibili lang kami sa tawid. Ang binili lang namin dito, pako. Tapos namumulot lang kami ng mga tabla. Yung puro pulot lang.
Makailang ulit na raw nagkaroon ng demolisyon sa ilalim ng tulay na ito, pero hindi naman daw sila nabibigyan ng malilipatan. Kaya katulad ng kanilang kapitbahay, bumabalik sila sa ilalim ng tulay at muling nagtatayo ng masisilungan.
Talaga ma'am, wala akong bahay na matitirahan. Kahit pang-upa, hindi ko kayang umupa.
Nangangarap pa rin si Aling Purificacion na magkaroon ng disente at sariling tahanan.
Bago man lang sana ako pumikit yung mata ko, may bahagi ko sa mga anak kong maiiwan.
Mahigit 20,000 informal settler families na hindi pa naililikas mula sa danger zone sa Metro Manila. Makailang ulit na rin naming naidokumento ang pakikipagsapalaran ng mga nakatira sa danger zones. Inatasan ng Department of Interior and Local Government o DILG sa koordinasyon ng National Housing Authority o NHA na matutulungan mabigyan ng relocation site ang mga pamilyang nasa danger zone, partikular ang nasa major waterway sa Metro Manila. Target na ma-relocate ang mahigit 100,000 pamilya. Yung anim na relocation sites dito sa Pandi, Bulacan ay bahagi ng 50 billion peso project ng nakaraang administrasyon para mailipat ang nasa mahigit 100,000 pamilya na nakatira sa mga danger zone sa Metro Manila.
Kabilang sa mga narelocate dito sa Pandi 3 Residences, sina Fe Saburin at Liza Tamuni. Dati silang nakatira sa may tabing dagat sa Navotas, pero inilipat sila dito sa relocation site 8 buwan na ang nakararaan.
Kumusta dito?
Okay naman po. Eh ngayon magulo.
May kuryente ba?
Generator lang po.
Yung generator?
Gabi lang po.
Pagdating nyo dito, may tubig ba? Wala rin.
May nag-ikot pong tubig.
Buwan ng Nobyembre nitong nakaraang taon lamang sila nagkaroon ng linya sa tubig. Pero hanggang ngayon, wala pa rin silang kuryente.
Kung ikukumpara niyo po dun sa dati,
Mas okay po dito. Kasi dati po, pangamba yung tinitirhan namin. Nangangamba kami sa bagyo, lumaki ang tubig sa dagat.
Bagyo, mga tubig.
Ayon sa datos ng DILG, nasa mahigit 12,000 pamilya na ang nai-relocate sa Pandi. Samantala, aabot naman sa libu-libong pabahay pa sa Pandi, Bulacan ang wala pa ring nakatira.
Sa panayam ko sa NHA noong nakaraang linggo, sinabi nila na malapit nang lumipat ang maraming pamilya mula sa mga itinuturing na danger zone sa Metro Manila. Pero ito yung sinasabi nilang lilipatan ng mga pamilya. Marami sa mga units dito, wala pang pintuan, wala pang bintana, may mga bungkal pa sa kalsada. At marami rin sa mga units sa tagal na hindi naokupahan ay marami ng sira.
Nang silipin namin ang ilang bahay, ang ilan nagkaroon na ng mga bitak sa pader. May ibang sira na ang mga pinto at bintana. May ibang unit naman na sira na ang mga lababo at palikuran. Wala pa ring linya ng tubig at kuryente ang ibang pabahay.
Meron namang dahilan kung bakit kulang-kulang. Yun pong mga movable fixtures, hindi mo na inilalagay dahil nawawala. Paglilipat na yung pamilya, tsaka lang inilalagay yung mga kailangang ilagay.
Nasa 5 taon nang walang naninirahan sa libu-libong pabahay sa Pandi, Bulacan. Isa sa mga nagtungo sa Pandi 3 relocation site ang 54 na taong gulang na si Aling Nilda Kawilan.
Galing ako sa ospital, sabi nila nagbuo daw sila ng samahan para sa nangungupahan. Tapos yun po, sumama ako. Mula nung 8, hindi na ako umuwi. Maghahanap daw po sila ng mga nakatiwangwang na bahay na walang tao at pangsamantala daw na nila titirahan. Kaya sumama po ako dito.
3 dekada nang nangungupahan sina Aling Nilda sa Bocaue, Bulacan. Pero dahil naputol ang sustento ng kanyang anak na nagbabayad sa upa ng bahay, 3 buwan na silang hindi nakababayad. Kaya pinapalayas na sila ng may-ari ng paupahan.
Yung inuupahan niyo pong bahay, sinara na yun.
Hindi po, nakiusap ako nung umuwi ako, nung bago ako pumunta dito nung A8. Sinabi, nakiusap po ako na maghintay-hintay lang po sila kahit ilang araw lang po.
Kasama raw ni Aling Nilda ang isang anak nang magtungo sa relocation site. Walang kuryente, wala ring linya ng tubig dito. Pag-amin ni Aling Nilda, hirap silang mamuhay sa nakalipas na 2 linggo sa relocation site.
Hirap po ng buhay dito ngayon.
Talagang kung sa hirap, ma'am, talagang mahirap po.
Oo.
Dahil nangangapa kami sa dilim, walang ilaw, walang tubig.
Pero pinagtitiisan niyo po yun.
Pinagtitiisan po namin kasi wala, kagaya sa amin na walang kakayanan na mangupahan, talagang titiisin namin ang lahat na hirap.
Wala naman silang ibang hiling kundi magkaroon ng disenteng pabahay.
Paano po kung hindi pumayag ang NHA at sabihin ho nila na kailangan ninyong umalis dito?
Hindi po talaga kami aalis dito, ma'am, kasi wala naman po nakatira dito. Siguro, ma'am, sa kadami-dami namin, libo po kami dito. Hindi naman po kami siguro nila mapapatay lahat. Basta po pinanindigan po namin na dito na lang po talaga kami.
Sa Socio-Economic Report na inilabas ng National Economic and Development Authority para sa taong 2015, 48% sa kabuuang target na mahigit 100,000 units ang idineklarang tapos na. Samantalang 31% naman sa mga pabahay ang hindi pa nasisimulan dahil sa problema sa pagbili ng lupa, building construction at issue ng relokasyon. Bahagi pa rin ito ng 50 billion peso relocation fund. Sa target na 123,281 units, 81,031 units pa lamang ang naipatayo ng gobyerno.
Sa isang dokumentong nakuha ng Reporter's Notebook mula sa Department of Budget and Management na inilabas nila taong 2016, lumalabas na nasa 15,000 mga housing units ang ipinatayo ng NHA para sa 26 na relocation sites ang nananatiling nakatiwangwang o hindi pa natitirhan.
Ang dahilan, tumanggi umano ang mga benepisyaryo na tirhan ang mga pabahay dahil sa kawalan ng kabuhayan, pasilidad na pangkalusugan, eskwelahan at kawalan ng linya ng kuryente at tubig. Bukod sa mga nakatiwangwang na pabahay, minsan na rin naging issue ang di umano'y substandard na pagkakagawa ng ilang pabahay ng gobyerno. Noong taong 2015, 3 unit ng pabahay ng NHA sa San Jose Heights sa San Jose del Monte, Bulacan ang gumuho matapos lumambot ang lupang kinatatayuan nito.
Nang bisitahin ng Reporter's Notebook ang relocation site, naitayo na ang mga nasirang unit, kasalukuyan ring may nakatira na rito.
May ilang mga pabahay naman na itinayo mismo sa danger zone pala. Ibig sabihin, hindi dapat nagtayo dito ang pamahalaan. Isa na rito ang nasa may 1,000 unit ng pabahay sa Kasiglahan Village, Rodriguez, Rizal, sa pinakamalaking proyektong pabahay ni dating Pangulong Joseph Estrada.
Inilipat dito ang mahigit 1,000 pamilya pero kinailangang abandonahin ang pabahay noong 2012 matapos na malubog ang mga ito sa baha dahil sa lakas ng ulan dulot ng habagat. Idineklarang danger zone ng Manila Observatory at ng mismong munisipyo ng Rodriguez Rizal ang mga relocation site.
Dapat hong panagutin kung sino man hong involved na mga ahensya at project proponents, no, ng mga pabahay po na naglalagay ho ng mga pabahay sa mga danger zones.
Nang bisitahin ito ng Reporter's Notebook nito lamang Martes, napag-alaman namin na ang dating abandonadong mga pabahay sa Rodriguez Rizal at San Jose del Monte, Bulacan, inokupahan na rin pala ng mga miyembro ng iba't ibang militanteng grupo nitong Disyembre ng nakaraang taon. Minabuti na lang daw nilang tirhan ng mga ito kesa manatiling nakatiwangwang.
Ang sabi po ng NHA, danger zone daw po ito. So ito po ay natingga ang pabahay na ito ng 5 taon. Ang tanong ko naman po sa kanila, kung ito po ay danger zone, bakit po sila nagpatayo ng pabahay dito? Tapos pinabayaan po nila, ito po ay nasasayang, ito ay nasisira.
Kahit na idineklarang danger zone, hindi na raw ito alintana ng mga umukupa ng pabahay.
Hindi po kami natatakot. At kung magkaganon man po, kami po ay lilikas po kami.
Sa mahigit 100,000 pamilyang nasa danger zone sa Metro Manila na tinarget na mailipat noong taong 2013, nasa mahigit 20,000 pamilya pa ang hindi nabibigyan ng pabahay.
Kailangan po talaga ng madaliin or dagdag na pondo. Yung ibang reforma sa pabahay, hanap buhay, governance, maa-address po natin unti-unti yung challenges po ng housing program.
Sa buong bansa, umaabot na sa 5.6 million ang housing backlog o kakulangan sa pabahay. Kasama na rito ang mga informal settlers at biktima ng iba't ibang kalamidad.
Yung pangunahin pong panawagan ng bagong administrasyon ay yung pagkakaroon po ng in-city or near city at on-site na resettlement sa atin pong mga kababayan. Yan ho dapat yung priority.